Hello mga ka-B C Mind. So ito, maglalagay tayo ng jumper sa battery. So bago yung battery na ilagay natin sa panel kasi yung panel, uh, sira na yung battery niya, ayaw na mag-charge. So mag-trouble yung panel basta yung battery ay na-discharge. So lalagyan natin ng bago, tapos ayusin natin pag-fix yung tama ang pagka-jumper. Itong battery na ito ay twelve volts, dalawa ito. Uh, kailangan itong i-series kasi ang supply ng panel ay twenty-four volts. So, dapat tayong mag-ingat sa pag-series ng battery para hindi masira yung electronics ng ating board ng fire alarm. So kailangan lang na i-fix ng maayos yung plug. So yun ang importante dyan. Ngayon, tapos na natin na ilagay yung mga jumper. So ang gagawin natin ngayon, uh, i-check natin yung voltahe ng bawat battery para sigurado tayo na kapag naikabit na natin ito ay tama yung voltahe. So sa isang battery nasa twelve point five. So ngayon, yung jumper natin, okay na yon, nalagay na natin. Yung cable na naman na papunta sa ating panel, yun ang uh, ikabit natin kasi uh, direkta na yon na makasupply sa ating electronic board. So, so bago natin ikabit yung uh, plug sa board, titingnan muna natin yung voltahe kasi naka-jumper na yan. So kanina, yung isa-isa pa na battery yung tinitest natin. So ngayon, yung naka-series na. Titingnan natin kung tama ba yung voltahe. Dapat hindi yan bababa ng twenty-four or nasa twenty-five lang yan na uh, range ng voltahe niyan. Kasi nakita natin sa bawat isa niya nasa twelve point four o twelve point five. So ang dalawa niyan mag uh, times two yung voltahe niyan. Yun nasa twenty-five point two. So tama yung pagka-series natin. So ikabit na natin sa board. Kahit nakakabit na yung uh, supply natin na battery sa board, hindi yan automatic mag-on yung panel. So kailangan pa ng main supply. Okay?